Magandang hapon mga kabisyo. Ito naman ang inyong Kuya Juan, ng Mentor ng Bayan, at nandito po tayo ngayon sa booth ng Hiyas Urban Mushroom Farm na pag-aari ng partners na sina Jack and Ina from Montalban, Rizal. At talagang very innovative yung kanilang produkto dahil made of mushroom, oyster mushroom ang kanilang base or foundation ng kanilang mga produkto na ito. Meron silang bagoong mushroom, may atsara, meron din silang, of course, yung sisig na talagang napakasarap and the tocino mushroom. Tsaka may Shanghai sila, no, ng mushroom. And then dito, makikita natin dito yung mga taster nila. Ito, may suka din sila siyempre. Hindi ko lang alam kung may mushroom yan. May mushroom po ba yan? Walang mushroom. Pero ang isa sa nakakatuwa dito, gumawa sila ng innovation at ang pulburon, ginawan nila ng version ng pulburon mushroom. Ngayon, tanungin natin sila kung paano sila nagsimula. Sir, kailan po kayo nag-start?
Nag-start po kami ideal nung during pandemic. And then after pandemic, doon na po pinropose ko po sa kanya itong business na to, and then nag-agree, nag-take kami ng training sa Bureau of Plant Industry, and then doon po namin nakilala yung isang tumulong sa amin para makilala yung Young Farmers Challenge na grant competition ng Department of Agriculture sa tulong ng ni Senator Imee Marcos.
Ayun.
And then yun, doon na po kami nag-start at nanalo po kami sa competition na yon at yung napanalunan namin, yun po yung ginamit namin pampuhunan ngayon.
Ayan, so very resourceful sila. Hindi sila kumuha sa sarili nilang pocket, sarili nilang bulsa ng pampuhunan. Gumawa sila ng paraan na maghanap ng pagkakataon at yun nga, natagpuan nila yung challenge na yon. At nung nanalo sila, ay talagang yun ang ginamit nila na pampuhunan sa negosyo na to. Ma'am, bilang ikaw po yung babae dito, sa tingin ko ikaw yung think tank, tama po ba? Yan, paano nyo po sinimulan yung negosyo at bakit mushroom sa lahat ng produkto?
Ayan po, mushrooms sa lahat ng produkto dahil number one, it's nutritious. Number two, siya ay hindi accessible sa maraming tao. Yung mga nasa class A, sabihin na natin, class A and B yung nakaka-reach out dito sa klase ng produkto na to. So it's not available in the local market. So ang gusto namin, i-introduce siya sa mas mabababang tao or sa common consumers. Kaya ginawa namin itong business para mapadami namin yung production, yung limited supply na meron ngayon ng ating bansa sa pagkain ganito, yun po yung gusto namin solusyonan. So one of our business proposals nung kami po ay nagsumali sa Young Farmers Challenge ay i-produce itong mushroom para po i-supply sa bayan ng Montalban. And now, we have a variety of products all made from mushrooms. And this is our way na i-diversify, i-introduce sa maraming tao yung mga maraming produkto na magagawa sa isang masustansyang pagkain. At bukod po doon, ito din yung pamamaraan namin para i-introduce pa yung health benefits ng mushrooms.
Ayan, so kagaya ng sabi nga nila kanina, ideally or nag-start talaga sila na conceptualize nila yung negosyo during the pandemic. Bakit? Kasi that time, kasagsagan ng pandemic, ay meron tayong health issue. At ang health issue natin na yon ay kapag mababa yung resistensya ng katawan mo at hindi nutritious mga kinakain mong pagkain, malamang madadapuan ka ng COVID, no? So, right after the pandemic, doon na nag-umpisa sila because of yung eagerness nila na maipakita yung benepisyo ng mushroom at syempre yung makagawa ng mga produkto na ito nga daw yung puro mayayaman, AB market lang ang madalas kumakain nito na hindi gaano pinapansin ng mga, hindi ko na sinasabing mahirap, pero yung mga lower classes, no? So, actually sa probinsya namin, no, normally nakakatikim lang kami ng mushroom na yan pag may kulog, may kidlat, pag malapit na tag-ulan, no? So, pero alam nyo ba, malaki pala yung demand ng market na ito, no? Kasi tsaka ito very rewarding. Imagine mag-uumpisa ka lang sa maliit na yung fruiting bag na yan, eh marami yung makukuha doon. Kaya ito ay isang magandang halimbawa para sa mga kabataang ito. Nakikita ko mga kabataan mga ito ay talagang very fresh pa mag-isip and also ay ano sila, very passionate pagdating sa pag-create ng produkto, pagdating sa pag-promote ng mga produkto nila ito na kung saan ito ay nakikita na rin online. Kaya ito yung sikat na sikat. Hindi nyo lang siguro alam, tanungin natin, ma'am, ano yung Facebook page nyo para pag sakaling gusto nilang makatikim, gusto nilang maging reseller din, syempre, eh, pwede silang kumontak po sa inyo.
Yes po. Kami po ay matatagpuan online. Ang aming pong Facebook page ay Hiyas Urban Mushroom Farm. Meron din po kaming Shopee, meron din po kaming TikTok account. Hanapin niyo lang po Hiyas Mushrooms. Nandun po lahat yung aming mga products. And if you want to order po fresh mushrooms, tocino, Shanghai, and sisig, you can call or text yung aming pong mga contact na nasa Facebook page po namin.
Yan. Of course, bago natin sila pakawalan, ay syempre, kailangan tanungin din natin kung ano yung pwede nilang i-share sa atin na mga insights or yung mga makakatulong din sa pag-start ng sarili nating mga negosyo. Ma'am, sir, ano yung mga sa tingin ninyo malaki ang tulong? Umpisa natin kay ma'am para sa mga nais magnegosyo.
Well, number one siguro na tip na mai-share ko, huwag kayong matakot mag-take ng risk. Kasi kami nung una, hindi namin alam kung ano yung pinapasok namin nung kami ay sumali sa Young Farmers Challenge. Pero wala kaming background sa mushroom farming. Ako po ay isang BS Biology graduate, siya po ay isang marine engineer. So, wala kaming background doon. Pero we conquered the fear.
Take the risk. Kaya kami ngayon ay may ganitong klaseng produkto.
Yan.
Meron kaming ganitong klaseng business enterprise ngayon dahil hindi kami natakot i-take yung risk na yun. At very rewarding. Sabi nga po ni Sir, very rewarding kasi after winning the Young Farmers Challenge, napatunayan namin na may magandang potensyal sa agrikultura.
Tama po yan.
Kaya yun yung aming mabibigay na tips sa inyo.
Yan. Sir, ikaw naman, baka may share ka din po.
Sa akin, ang maibibigay ko lang na payo doon sa mga nag-uumpisa ng business nila, keep going lang, normal na magkakaroon tayo ng mga challenges, pero yung mga challenges na to, ito yung magpapa-strong lalo sa atin para mas mapanatili pa natin yung hanap buhay natin. At yan, matutunan natin, maraming challenges na daraan, normal talaga yon. At patuloy lang na pag-aralan kung ano yung mga challenges na nangyayari at i-accept natin ito, gawin natin ito as a or tingnan natin ito in a positive way na lahat ng ito ay normal lang na kailangan nating pagdaanan, pero huwag tayong bibitaw at mahalin natin kung ano yung naumpisahan natin at walang dahilan para tayo ay tumigil kung mamahalin natin ang trabaho natin at napili nating passion. Passion na ibig sabihin, hindi matatapos ang buong maghapon mo o yung araw mo na hindi ka gumagawa patungkol sa bagay na ito. Yun lang at sana tuloy-tuloy lang tayo lagi.
Yan, napakaganda po ng kanilang mga tinuran at syempre bilang isang mentor ng negosyo ay maipapayo ko rin na tama yung sabi ni ma'am na you have to execute right away. Kung ano yung naisip mong negosyo, huwag mo nang pakawalan yan. Strike while the iron is hot, ika nga. So sabi nga din ni sir, you have to be persistent. Of course, I keep going. Syempre, may mga pagsubok na pagdadaanan tayo and we learn out of those pagsubok, mga struggles. Because syempre, as we go along, ay talagang dun tayo natututo sa mga mistakes natin, sa mga pagkakamali na nagagawa natin ay doon natin nalalaman kung ano yung dapat, yung mali na akma doon sa ating negosyo. And for that, maraming salamat po sa partners na ito sapagkat sila po ay talagang gumagawa ng paraan na hindi lang makatulong para sa sarili nila at makatulong din mismo sa mga kapwa nila farmers at maging inspiration sa kapwa nila kabataan at maging syempre sa mga matatanda na na wala pang nararating. Hindi pa po huli ang lahat. So, we have to start right away. Walang dahilan na hindi ka magsimula. Kahit wala kang pera, gumawa ka ng paraan. Be resourceful. Maraming salamat po. Thank you po.